Binubudol mo ang taong bayan. From PIRMA to the operations of PIRMA.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Nagsalita nga itong political expert na si Malou Tiquia na ito umano ang ginawa ng PIRMA at ng pamunuan ng House of Representatives, kung kasabwat man dito si Tamby, ay malinaw na isang pambubudol dahil nabuking nga itong PIRMA sa pagdinig sa Senado noong nakaraang araw dahil napakarami po ha ang butas na nakita dito sa PIRMA. Unang-una, expired na ang registration nito. Pangalawa po ay umamin din itong si Atty. Abad na hindi pala siya kasapi nitong PIRMA na kiniklaim ni Mr. Oñate na umano'y kasama nila itong isang petitioner na si Atty. Abad. Ngunit inamin ni Atty. Abad na hindi siya masyadong well-oriented sa sinusulong nitong PIRMA. Naku po, pambubudol talaga, ano?
Binubudol mo ang taong bayan. From PIRMA to the operations of PIRMA, gagawa ka ngayon ng overnight na organizational chart. Ilalagay mo ang mga pangalan dyan ng kung sino-sino. Kaya ako natutuwa sa Senado dahil consistently na tinatanong nila. Kasi makikita mo talagang ano nga yan, ang sabi nga ni Senator Bato, para nyo kaming kinapon. So ang sense ko, mabuti't bicam tayo kasi kung unicameral tayo, hindi natin makikita itong nangyari. Nakakalungkot dahil sa kagustuhan ng politiko na masunod ang kanilang gusto, pati mga taong bayan, binababoy. Nakakalungkot yun dahil for 100 pesos and to say that you support voting jointly, hindi naman ho tanga ang Pilipino, hindi ho tanga ang bayan, at lalong-lalo na sayang ang panahon kung gagamitin lamang natin dito.
Oo. Lahat ito ay interconnected, Mama Lu.
At alam mo, Admar, ako ang isa ko nakikitang exit. Magsalita ang Pangulo. Itigil niya. Kasi this is the only way na maaayos natin ang politika natin at sabihin niya, hindi ko ito interest. Pero ano ba nangyari?
Alam niyo mga kababayan po natin, kapag gusto talaga ni Pangulong Marcos na humupa na itong mainit ngayon, nagkakainitan ngayon na mga kongresista at itong mga senador, nagsalita na ito. Pero kita naman po natin mga kababayan po natin, walang pakialam si Pangulong Marcos sa nangyayari ngayon ha, sa Senado at sa House of Representatives. At kung titingnan po natin, mukhang kinakawawa ang mga senador po natin kasi araw-araw silang binabakbakan ng mga kongresista at inuutusan pa na tila ba mas mataas ang feeling nila, mas mataas sila o sila na yung masusunod. Ang ilang kongresista, sinasabihan ng mga senador na madaliin na ang pagpasa nitong bagong provision ng ating batas dahil i-adapt na agad nila umano, kailangan na umano magtrabaho. So parang pinapalabas nila na hindi nagtatrabaho ang ilang mga senador po natin. So kinakawawa na nga, pero ang ating Pangulo ay mukhang hindi makikialam at hahayaan na lang na magkaroon ng mainit na diskusyon, mainit na sagutan itong mga nasa Congress po natin.
As a former legislator, he knows that that cannot be. When you open the revision of the Constitution, lahat na yan. Pwede bang masabi na how will the public even trust the House of Representatives na sabi economic provision lang ito? Eh from the very beginning, problematic na itong approach nila. So ako, binabalik ko kay Presidente, Mr. President, alam mo, ikaw na, single vote lang naman ng speaker. Ayusin natin ito. Kawawa ang taong bayan sa ginagawa ninyo. Hindi ang panahon ay naaayon sa pagbabago ng saligang batas na ganitong paraan. Nakita nyo naman sa Senado, nagkakalat na sila. Anong klaseng administrasyon na ito na hindi mo masaway ang iyong speaker at ang iyong mga nasa House at ginagawang daily press conference ang pag-atake sa Senado? Ganito ba ang gobyernong gusto ninyo? Ganito ba ang administration na dapat inyong pinamumunuan? So, sa tingin ko, ang tagal na. Ang tagal na at kailangan na siyang pumasok at sabihin, I mean, even a national address to the people. Ano ba talaga ito? Kasi
Inaakala na nga ng ating mga kababayan na si Tamby na ang presidente ngayon eh, na mukhang siya ang masusunod. Kasi tingnan niyo po mga kababayan po natin, araw-araw nagsasalita itong kanyang mga alipores ha. Hindi natin lahat, nila lahat itong nasa House of Representatives kasi mayroon talagang matitino dyan. Nakita po natin na nagtatrabaho at hindi natatakot kung anumang banta sa kanilang buhay. Kita po natin ngayon ang ilang kongresista dyan, ano? Pero ang ilang kongresista na araw-araw na lang halos inaatake itong mga senador po natin dahil sa pagsasalita at ginagawang investigation sa People's Initiative. Galit na galit sila. So kung ano-ano bang mga masasakit na salita ang kanilang ginagawa at naghahalongkat na sila ng umano'y mga baho kaso nitong ilang mga senador na nagsalita against dito sa People's Initiative, Chacha, na sinusulong nitong ni House Speaker.
nakikita natin every step of the way. Deception, diversion, deception, diversion, deception. Sayang ho yung political capital ninyo.
Ma'am, bilang isang political strategist, baka may libre kang payo maliban to yung kanina.
<laughs> Ayaw ko magpayo.
<laughs> Libre. Libre.
Alam mo, mahirap ito kasi sa simula pa lang, walang accountability, walang transparency sa process. Dininay nga eh.
Bakit mo i-deny?
Kumbaga ma'am, na-trap na ba sila? Parang nasa point of hindi na sila makabalik? Point of no return na.
Oo, sa tingin ko na-trap na sila kasi kaya tapon ng tapon ng putik sa Senado.
Oh, nabanggit nga ni minsan ng isa, Senator Joel Villanueva sa una pa niyang mga privilege speech na kami dito sa Senado, hindi kami abala sa paggawa ng resolusyon in support doon sa mga leader namin. Oo, mas kumbaga mas abala sila kung paano tutukan, paano mapaganda, kung ano man yung mga panukalang batas kaysa sa palaging naglalabas ng resolusyon in support. Kasi kung mapapansin din natin, siguro patama ito sa makailang beses na pagpapalabas ng resolusyon in support sa liderato, ng speaker, sa kamara, sa kabuuan.
Yeah.
Yun ang naging
So napansin din ano ni Adnar, mga kababayan po natin, na mukhang sunod-sunod na nga ang paglabas nila ng House Resolution na nagpapakita ng suporta, dinidepensahan itong kanilang House Speaker. So ilang beses na nung dati kay Pangulong Digong, naglabas din sila doon nung nagsimula itong investigation sa People's Initiative. So naglabas din sila na talagang dinidepensahan nila, sinusuportahan nila itong si House Speaker Martin Romualdez sa umano'y pang-aatake <laughs> ng mga senador. Eh wala namang pang-aatake na nangyari. Ito ay isang investigation lamang at dahil gusto malaman kung sino nga ba talaga ang nagpasimuno nitong People's Initiative. Pero dumepensa na agad. Parang nagpapatunay lamang na sila nga at itong si House Speaker nga ang nagpasimuno nitong People's Initiative at ang mga nangyayaring bayaran. So wala pa namang napatunayan. Kumbaga, hindi pa tapos ang investigation pero dumepensa na agad. Advance na sila na dumepensa against dito sa mga senador po natin. So anyway, talagang marami pang maibubunyag dito dahil itong si Attorney Abad eh, mukhang marami pang alam. So magkaalaman niya sunod na pagdinig, mga kababayan natin. Ano?
pitik nila. So tingin mo magandang strategy yun na kumbaga show of force na kami nagkakaisa.
Hindi yung maganda. Takot lang ang mga congressman dahil hawak ni Speaker ang pondo para sa kanilang distrito. Siguro yun ang dapat. Kaya nagugulat ako, wala nagsasalita. Dati may mga makikisig at talagang matatapang na congressman. At ang nakakalungkot dito, parang isang click na lamang ang House of Representatives. Yung daily mag-press conference ka tapos ang pinag-uusapan lang nyo, batikos sa Senado at sabihin, ipas nyo na yan or else. Paano ka magiging or else? Yung mga congressman, kayo elected by district. Ano mga senador, nationwide yun.
Tsaka may deadline din.
So malaki ho ang constituency nila. Alangan naman pumikit ang mata nila sa ginagawa ninyo, di ba? So Sana maintindihan natin kung bakit yung saligang batas natin was designed as such na ang House of Representatives, 3 years, maximum of 9 years, ang Senado, 6 years, maximum of 12. Hindi ho yun arbitrary. Talaga hong sinadya na ganun. Mas matagal ang senador dahil nationwide at may role ho silang ginagawa in the removal of a sitting president. No? Ang House of Representatives, hindi ho siya continuing body. Every 3 years. Wala akong naiiwan dyan. Lahat sila tumatakbo. So, by design ng ating framers ng saligang batas, ang presidente, isang term na 6 years. Pwedeng hindi kayo sumang-ayon doon dahil sa isang magaling na presidente, yung 6 years maliit. Pero sa isang worse na presidente, yung 6 years matagal. Pero yun ho ang saligang batas. 6 years sila, ang presidente, ang vice president. At makikita nyo ha, yung 6 years na andyan pa ho yung senador na hinalal nyo prior to the election of the president. So,
So yun po mga kababayan po natin, talagang binitawan na ni Malou Tiquia itong mga masasakit na patama at real talk para sa ating mga kongresista na nagmamayabang po ang ilan dyan dahil masyadong malakas kay House Speaker Martin Romualdez. Hindi natin nilalahat, may mga kongresista po mga kababayan po natin na matitino at trabaho lang ng trabaho, walang personalan. So ang talagang nakadikit dito kay House Speaker, yan po yung araw-araw halos yung bumabanat sa mga senador po natin na halos hindi na rin sila pinapansin at tuloy-tuloy lang ang kanilang trabaho. Ika nga, ang sabi ni SP Zubiri, hindi na umano nila papatulan itong mga kongresista kahit ano pa ang patama. So kaso hindi lang talaga maiiwasan na minsan pinipersonal na sila kagaya ng ginawa kay Senator Villanueva na agad nag-response at nilabas itong mga baho na masyadong mabaho <laughs> ni Representative Zaldy Co. Ano po ang inyong komento sa loobin mga kababayan po natin sa mga analysis, opinion po na inilabas ni Malou Tiquia, isang political expert? So comment na po sa ating comment section. Yan lang muna yung ating update. Hanggang sa muli mga kababayan.